Siya si Jason Luzadas o mas kilala sa tawag na Boss Toyo sa social media. Si Boss Toyo ay isang vlogger, negosyante at rapper na tubong Cavite City. Mas lalong nakilala ang kanyang pangalan dahil sa kanyang ginawang YouTube channel na may pangalang Boss Toyo Production o Pinoy Pawnstars, kung saan nagtayo siya ng isang malakasang tindahan. At ang pumupunta sa kanyang tindahan ay mga sikat na personalidad katulad ng mga artista, vlogger at rapper dito sa ating bansang Pilipinas. At ilang ulit na rin napalabas si Boss Toyo sa telebisyon tulad ng KMJS sa GMA Network dahil sa mga viral video nito sa social media. At dahil dito ay mas lalo siyang nakilala at mas dumami rin ang mga tumatangkilik sa kanya. Ginawa ni Boss Toyo ang kanyang YouTube channel noong May 31, 2015 at ngayon ay meron na itong 728,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito, mga idol, ay ating pag-uusapan kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Boss Toyo sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang estimated sahod ni Boss Toyo sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade, mga idol, ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun, mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Boss Toyo kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun, mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 672 na. Subscribers naman ay nasa 728,000 na. Video views naman ay nasa 142,094,381. Country ay wala pang nakalagay pero alam naman natin na taga Pilipinas siya. Channel type ay people at user created noong May 30, 2015. At dito naman sa baba, mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B+. Social Blade rank ay pang 41,361. Subscriber rank ay pang 1,500 Video views rank ay pang 111,075. Country rank ay wala pang nakalagay. At ang people rank ay pang 1,103. At dito naman sa kanyang subscribers noong last 30 days ay merong pumasok na 69,000 subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa 204.3%. At sa video views naman ay merong pumasok na 16,130,000. Tumaas ang kanyang video views percentage sa 126.7%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Boss Toyo noong January 15, 2024 hanggang January 28, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 2,300 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 537,671 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 134 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 2,200 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 134 US dollar sa peso ay nasa 7,504 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 2,200 US dollar sa peso ay nasa 123,200 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 16,100 subscribers at sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 763,697 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 941 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 15,100 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 941 US dollars sa peso ay nasa 52,696 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 15,100 US dollars sa peso ay nasa 845,600 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 4,000 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 64,500 US dollars. Ang 4,000 US dollars sa peso ay nasa 224,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 64,500 US dollars naman sa peso ay nasa 3,612,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na